Kung may surfboard sa Siargao, dito naman sa Bansalan is balat ng saging yung surfboard dito.
Oh.
Lalakusog ka na kay! Lalakusog ka kay!
Sa videong ito ay ipapakita ko sa inyo ang isa sa pinakamasayang kanal sa buong Pilipinas.
You know, so andito tayo ngayon sa Bansalan, Davao del Sur dahil binisita natin ang kakaibang kanal at sikat na kanal dito sa Bansalan. Dahil ang kanal na ito ay napakalinis dahil pwede tayong maligo at maglaba. At isa sa pinakasikat dito is pwede tayong mag-slide dito. Yes, pwede tayong mag-slide dahil napakahaba ng kanal na ito. Oh, ano, ano, grabe guys, oh. Uy! Grabe yung agos. Tapos tingnan nyo, napakalinis talaga guys. So kitang-kita yung ano, tsinelas ko sa ilalim. Tapos ang, oh, napakahaba ng kanal na ito. By the way, irrigation canal ito dahil sa, oh, tingnan nyo yung buong paligid. Napakalawak na palayan dito sa Bansalan. Dahil alam nyo, yung Bansalan is kilala na mayroong ekta-ektaryang ano, palayan dito sa Mindanao. Tapos kilala din sila sa mayroong napakasarap na klase ng bigas dito sa atin sa Pilipinas. Oh, tingnan nyo. Ito yung gilid natin. Tingnan yung gilid natin. Ayan oh. Oh, palayan lahat. Ayan. Pero dito tayo ngayon sa kanal. Maliligo tayo dito tapos magpapadaos-dos tayo dito dahil hindi pwede na kapag dito ka sa Bansalan, hindi pwede na hindi mo ma-experience na magpadaos-dos dito sa kanilang kanal. Meaning, magsta-slide tayo mula doon sa unahan hanggang doon sa dulo. Pero bago tayo mag-slide, kailangan natin ng isang teknik para mas maganda yung pag-slide natin. Tara! Yay.
Ah!
So ayun guys, no, so ngayon is andito tayo sa puno ng saging dahil bago tayo mag-slide doon sa kakaibang kanal dito sa Bansalan, kaya mayroong isang teknik na dapat natin gawin. So kasama natin tropa, Randy Adventurer, siya yung, siya yung mananaging.
Randy Adventurer, iba talaga.
<laughs> Kukuha lang yung balat ng saging dahil pwede ka naman doon magpa-slide na walang ano, balat ng saging pero may mangyayari sa yung short pants. <laughs>
Lumaki ka sa bukid, alam mo talaga tong laro na to.
Oh, siyempre.
Kita.
Ano?
Makita yung ano natin. <laughs>
<laughs>
Yan.
Makita yung
Naraw?
Para mas mabilis dumaos sa patubig.
Ah.
Alright, tara, let's go.
Ganun pa.
My broken heart.
Lugar mo. Uy, pira, diri asa mo. Apil daw.
So yun guys, no? Kung may surfboard sa Siargao, dito naman sa Bansalan is balat ng saging yung <laughs> surfboard dito.
Oh.
Dahil yun yung gagawin natin. Ito yung sasakyan natin mag-slide dito sa kanilang patubig o irrigation canal. By the way, kasama ko ngayon ang aking barkada, Clyde Vlog at saka si Randy Adventurer.
Na.
Alright. Oh?
Siyempre, andito rin yung makikita yung pinakamataas na bundok sa buong Pilipinas.
Bundok sa tibuok Pilipinas.
Ano yun?
Mount Apo.
Hala!
Mount Apo na na.
Mount, ah, oo nga, Mount
Oo.
Hala guys, oh.
Apo yan, bro.
Yan yung Mount Apo.
Hala. Nakakyat ka na Mount Apo, dol ba?
Yes, kami. Pinuntahan namin.
Uy.
Yes.
Dahil hindi ka sumama.
Ako na lang. <laughs> So guys, ang tagal.
<laughs> Bro, bro, ang kagandahan dito, bro.
Pero ngayon, yun, ito yung surf. Oh.
Kasi naligo na kami dito, kami nilang rin. Ginawa namin, nilagyan namin ng barikada para ang tubig uh, umabot dito.
Ah, lalalim.
Oh.
Oh, maabot dito.
Uy.
Yun ang mga style nila pag may mga irrigation. Siguro, yung mga nanonood karon, paki-comment kung naranasan nyo ba itong mga narana- ginawa namin.
Bah. Ano lang. Then by the way guys, is andito kami ngayon sa lugar pala ng aming barkada, Randy Adventurer. At kada may barkada siyang pumunta dito, hindi pwede na hindi nyo ma-experience mag-slide o mag-surfing <laughs> dito sa kanilang patubig o irrigation canal. Kaya tara, slide na tayo, tara. Ayan o, ready na yung mga surfer ng Bansalan.
Go!
Alright! Yun, ama sa ama ta sugod.
Boss, i-play na, boss.
Ama ta sugod. Di, dito tumoy.
Diyaw, diyaw raw. Kana.
Ayan.
Padong dito.
Okay. Papa, unsa man ni boss?
Eh.
Alright.
Eh, dito lang sa Ay, makita na murag tunnel sa oro, nindot na ang video.
Prepare for
Dato.
Ibilin sana ako nitong tsinilas, atay.
Doon lang bang naipost di ba?
Ah, kana lagi.
Oh, naipost di.
First time in history, RENTOMZ T V, makasulay ani.
Oh. Guys, oh, alam kong wala ito sa mga syudad. Andito lang ito sa probinsya namin dito sa Mindanao, sa Bansalan. So, ikaw mauna boss. Mauna si Boss Clyde Vlog. Ako yung susunod. Tapos yung pinakamaster namin, Randy Adventurer.
Asunod ta. Patrin
Oh, sunod ta.
Alright.
ta, patrin.
Ah, train style.
Oh, train style.
Trend style.
Ayan bay, magsisimula na kami. Ito na. Hello. Dapat kusuga man ni ka ani bay.
Sige.
Tika lang. Ayan na guys, ang lakas ng agos.
Hantod pagsulod diya.
Layawan. Naku malagi ni bay. Layawan.
Oh.
Yun.
Ala, atras.
Hello. Ayan na guys.
Atras ka dito.
Magsisimula na. La Boss Clyde oh. Ayan. Dol, unsa man niya? Paano boss?
Saan yan eh?
Ana, daan mo to boy.
Ah, upo. Ah, uupuan. Ayan.
Oh.
Kini mo ni tumoy.
Oh.
Amo ni una.
Ay, di kato kato kung lapad. Mana daan, mana lingkuran nimo ang lapad.
Kini.
Oh, kana. Lagi na. Kaya kayo.
Let's go!
Sige, una boss. Hey, let's go, let's go. Asa man ni hawin ko na.
Go na.
Ala ala.
Lingko na yun.
<laughs> Lingkod na. Sige boss. Ala, ala. Yun oh. Ay, okay.
Eh, eh.
Ay gina ay. Ay sabi isa.
Oh! Alina!
Isa isa isa.
Break sa.
Isa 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 yawon.
Alina!
Ay sabi. <laughs> Nahiwi akong nahiwi. Nayawon bay. Ala ala. Ay, ala.
Oh!
Di di di. Di ba tinuros lagi sa kuha.
Hey!
Bugatan ako eh.
Ano, breakan pa man ni Clyde.
<laughs>
Ha?
Sige, mo
Ano na?
Ay, sige na.
daw na sa ron.
Oh, ako ba magibang sampungan? Larga!
Ala yawon eh. La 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 la.
Ready, go!
La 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 la.
Oh!
Oh, ay lagi. Ala, ala. Hoy guys, may tunnel, may tunnel. Ala la la. Ala la. La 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 yawon. La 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 la. La la la. Guys, ay ay. La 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 la. La la. Laka laka. Ay, yawon. Ako nito bay. Dala hiwi. Nahi Nahiwi ang bali! Nahiwi ang bali! Nahiwi ang bali! Bay! Sakit kayo lubot! Ay, sabi! Nahiwi ang bali!
Okay.
Nahiwi ang bali! Bay! Sakit kayo lubot! Ay, sakit! Ay, sabi! Grabe!
La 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 la, sige bay.
Lakusog ka na kay! Lala, lakusog ka kay!
Let's go.
Lala, kusog ka kay!
Okay.
Kusog ka, sakit kayo lubot! Okay, okay, okay. Nagkana na kayo lawalawa sa kugo ko!
Eh, pare.
Hindi, hindi.
Ah.
Grabe, pay!
Ay, ay, ka na.
Ah!
Nag-iisang shirt pa rin boss.
Pay! Sakit!
Ay!
Ay! La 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 la!
Isa, isa ba?
La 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 la! Ang labot pa! Kaya sakit na kayo labot tayo! Akong, akong bagtak!
Ay,
Wala sila! Ay! Grabe guys!
ay.
Oh guys!
No, lawom na kayo.
Sobrang nakaka-excite! Layawan bay! Eh. Eh. Isa usapan. Oh, punog lawa-lawa akong kuno eh.
Gigwapo to. Kusog kayo.
Yeah, ay, gumawa dito. <laughs>
Nagkabuo mo.
Guys, ang maganda rito, walang entrance fee to, libre dito. Tapos oh, grabe, sobrang linis, sobrang linaw. So, grabe, sobrang enjoy. Ganito yung tubig dito sa Bansalan, Davao del Sur.
Libre lang. <laughs> Libre lang. Walang bayad.
Libre to guys, walang bayad to.
Oh!
Woo! Mulaos pa ka, hindi na ako mulaos eh.
Nawala yung kabo namin. Nawala. Unong ko kay na tanggal oh.
So, you know, so by the way, kung umabot pa kayo sa punto ng video natin ito is paki-comment kung taga saan kayo para ating malaman kung saan umabot ang kwento natin ito. At huwag din natin kalimutan i-share para maibahagi natin sa lahat itong napakagandang patubig o irrigation canal dito sa Bansalan, Davao del Sur.
Pili na sangit ko sa bangag.
So ito pala si RENTOMZ T V. Kita-kita sa ating next vlog. God bless! Hoy! Kaway-kaway!
God bless, God bless.
And rock and roll! Oy! Sakit asong lubot, oy!